Karon may update nato sa atong project guys, medyo ulan-ulan man dire. So dire pagama tag gestating pen dire guys. So, ah, mo nasugdan na gyud. Okay. Butan tag kuan dire. Ah, bali tulo ka buok ra nga dumalaga atong anayonon. Bason laman puhon maswertion ta. Guys, update sa atong mga kuan diri guys. Mga bigal guys. Kay kani siya next month August. Mga anak ni puhon. Dayon, dire ta guys, ang nang balay-balay guys kay nanganak atong kuan guys. Nanganak atong baboy, balay-balay ta dire. Tara guys, tong tong dumalaga na to guys, tong bag-o na tong gi tukod nga bigal. So nanganak na taon siya, unom ka buok guys. Saran dagkua kay unom ra. Puriya buyag. To guys, ang trese ka buok anak guys, oh. Dayon karing usa Judith karon guys, pero wala pa napakitag sign nga manganak siya. So basi mo lapas-lapas ni gamay. Okay, that's all for today's video.